Tingnan nyo. Oh. Ayan po yung ating pwesto. Ayan, oh. Tingnan nyo mga kapangga. Oh, ayan oh. Yung pwesto natin. Oh, di ba mga kapangga? Ang daming tao. What's up mga kapangga? Welcome back to my YouTube channel. At ito nga mga kapangga, nagtatanong sila kung uh, ano yung pwesto natin, ano yung ating uh, uh, simpleng pwesto sa pagsisimula ng fried chicken. Yan mga kapangga, yung pwesto po natin dito mga kapangga. Yan, nag-i-start pa lang po magluto. Yung tinda po natin ay tig. Kumaway ka, masarap ba? Ah, yeah.
Yes! Masarap!
<laughs> Gaano kasarap yung fried chicken natin?
Mm. <laughs>
<laughs> Hindi ko ma-explain. <laughs> Magkaway ka, magpa- magpa-subscribe ko sa, sa channel natin. Hi mga kapangga, subscribe kayo sa channel ni Kapangga. Dali, dali.
Ayos na yun.
Ayos. <laughs>
Hindi naman yung kailangan sa akin.
Kailangan ka nila. <laughs> Lalo, mahilig to sa fried chicken kaya. Yan, one hundred ang bibilihin. Ah, Kapangga, ah, kumusta naman yung lasa ng fried chicken natin? Kapangga, Kapangga. Uy, huwag ka mahiya sa likod.
<laughs> Mahina yung lasa.
Wala. <laughs> may, may, may lasa. Yan, one hundred po ang binili. Nasa likod ko lang. Yan, yan, yan. Yan mga kapangga. Oh. Kaya, ito lang po. Uh, magbibigay lang po ako ng mga ilang tips po sa inyo. Ipapakita ko lang po yung ating uh, pwesto po natin sa mga gustong mag-start ng uh, uh, negosyong fried chicken. Ito po yung cart po na pinagawa ko. Halos gumasto po ako dito ng thirteen thousand mga kapangga. Ang design lang po nito, kung titingnan nyo mga kapangga, yung kasya lang po yung eskaparate niya. Yan, pagkatapos dito, dito yung lutuan niya mga kapangga. Teka lang. Ito po yung lutuan niya sa loob. Dito sa loob. Dapat dito, may, may sahig po yan sa ilalim mga kapangga. Pagkatapos dito yung eskaparate na ilalagay po natin para medyo mababa po dito kasi dito na po mismo nag-aabot ang bayad. At siyempre yung tindero, single po yan. At saka papalagyan po natin ng kuan, ng magandang yero. Yan. Yan, mga makapal. Yero po yan lahat, yero mga kapangga. Yan. Makikita niyo po mga kapangga, yan, yung pisto po natin. Yan, yung upa po natin dyan ay one five. Libre na po yung kuryente. Yan, kapangga oh. Bakal. Yan, tingnan niyo po. Pa. Yan. Yung eskaparate po natin, yung paggawa po natin dito ay nasa two thousand two hundred mga kapangga. Ito yung uh, kauna-unahang pisto ko dito po sa Sorsogon City mga kapangga. At talagang malakas po dito. Nag-i-start pa lang po siyang magluto. Yan mga kapangga. Yun, tingnan niyo po.
Matao po dito kasi sentro po ito. Tingnan nyo. Yan. Dapat kung pipili po kayo ng lugar ng pagtitindahan nyo ng fried chicken, yung matao, yung may mga ka, yung may mga tindahan gulay, mga grocery. Yan. Mapapansin nyo mga kapangga, sentro po ito na pinistuhan ko mga kapangga. Sentro ng, hindi po sentro ng Sorsogon, sentro ng napakalaking barangay po dito sa amin. Barangay uh, Bibingkahan, Sitio Madanaan. Tingnan nyo po yung lugar. Yan mga kapangga. Yan lang po yung lugar na hahanapin nyo. Mga, yan po yung aking best friend na mahilig sa manok. <laughs> Yan mga kapangga, tingnan nyo po yung lugar. Yan. Yung, yung kuan, yung kuan po siya, yung lugar na pipiliin nyo, yung kanto na maraming talagang bulto yung tao. Tingnan nyo yung pisto ko mga kapangga. O yun, oh, may bumili naman oh. Yan, tingnan nyo mga kapangga. O yun, oh, yun. Yan mga kapangga. Tingnan nyo ang lugar. Yan. Yan mga kapangga ha. Yan. Pili kayo ng lugar mga kapangga na matao. Pagkatapos, uh, pagkahapon, halimbawa lunch, maraming tao na pumupunta. Pagkatapos hapon, pagkahapon, pag mga alas singko ng hapon, maraming mga tao rin na pinup-, talagang pinupuntahan. Kasi dito po kasi, maraming pumupunta mga kapangga kasi dito po yung uh, tindahan ng mga ulam, mga gulay, mga kung ano-ano. Mga kapangga, tingnan nyo yung tindahan ko mga kapangga, oh, daming tao. Tingnan nyo. Oh. Ayan po yung ating pwesto. Ayan, oh, tingnan nyo mga kapangga, oh, ayan oh. Yung pwesto natin. Oh, di ba mga kapangga? Ang daming tao. Hanggang dyan muna mga kapangga ha. At update ko po kayo kung ano naman yung gagawin po natin. Request po ito kasi ng isang kasama po natin sa G C na nagtatanong kung saan magandang lugar na ipwesto yung fried chicken kasi mag-i-start pa lang po siya ng negosyo. Uh, pinakita ko na po sa inyo mga kapangga. At sa mga siguro, comment po kayo sa baba kung ano pa yung gusto nyo malaman about sa negosyong fried chicken mga kapangga. At siyempre kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At i-click niyo po yung notification bell para lagi pong updated sa ating mga gagawing video mga kapangga. Yun, mahilig po yan sa manok. Ay, mahilig sa manok, kaway-kaway. <laughs> Yan mga kapangga, bye-bye na po. At uh... <laughs> God bless mga kapangga. <laughs>